Good morning mga kailaw. <laughs> Meron nga po pala tayo mga kailaw na mga dumating na mga repair. Another blessing na naman po sa atin. Ito po mga kailaw, oh. Yan po yung mga dumating na mga, na mga parled. Ito po yung dati, may ginawa na ako dati-dati. Nung ano lang din nila to, nung fourteen, September fourteen. Tapos ito naman, meron din tayong aayusin na meteor ball. Tapos meron po tayong beam four na aayusin. Yun, meron tayong, ngayon na naman tayo makakaayos ng beam four. Tapos doon po sa loob, meron pong kasama itong beam two thirty. Ayun mga kailaw, ito yung beam two thirty. Dalawang piraso. Ito may tool case. Tapos tinanggal na po nila yung pyesa. Yun, chichikin pa po natin kung anong ang, ang sira po niya. Yung brand dito is StarTech. Galing po ito sa Astrolite Marketing. Ganito pong meteor ball, ano po ito eh. Yung ganyan, ano to, mga lead beam ang tama niya. Ito naman puti na yan, yung makikita niyo mga puti. Ano po yan, strobe light na white. Tapos itong mga maliliit. Tapos dito sa side. Tapos meron din dito. Yon, mga side sa mga maliit. Ano po yan, mga laser lights po yan. Ngayon mga kailaw, kapag naayos ko po ito, kapag meron po tayo nakuha ng pyesa, susubukan ko pong gawan po ng video ito kung paano po siya iset at kung paano siya i-D M X. Saka ito naman beam four, kaso isa lang eh. Maganda sana ito kung apat para maitesting natin sa isang D M X. Ngayon naman mga kailaw, sa mga nagtatanong pa pala, Parled, beam four, kung pwede daw pagsamahin sa D M X, pwedeng pwede po yan. Magkaiba lang po dapat sila ng address sa likod. Example, zero zero one ang parled mo, tapos ang beam four, zero seventeen. Naka-scanner one, scanner two. Tapos gagawa nyo na po ng program. Kaya yung upload po natin medyo uh, nade-delay po. Pero susubukan ko po ulit na makapag-upload ng ibang mga vlog about po sa disco lights. Kaya yun mga kailaw, at nabibisi na naman po tayo. <laughs> Gusto ko lang po munang pasalamatan ang ating mga subscriber, ang ating mga kailaw, lalo na din po ang mga beginner po. Marami po salamat sa pag-support po sa aking YouTube channel. Salamat po sa pagtsatsagang <laughs> manood. Hanggang dito na lang po muna mga kailaw, at thank you for watching and God bless.